Mga kaibigan na subscriber ko sa HumanPsyPH, samahan niyo ako sa unang yugto ng ating paglalakbay sa dark psychology. Dito sa part 1, sisimulan natin ang pagbubuklat ng mga tricks o lihim na nagpapaikot sa ating isipan at desisyon. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin. Trick number 1. Kapag may isang tao na hindi maganda ang pakikitungo sa'yo o kaya naman ay nang-aasar, ang isang diskarte ay sabihin mo sa kanila na, "Excuse me, may nakadikit sa ngipin mo." Ang ganitong paraan ay magpaparamdam sa kanila na mayroon silang dapat ayusin sa sarili nila. Kaya naman mawawala yung focus nila sa pang-aasar sa'yo at magiging abala sila sa pag-check ng kanilang ngipin. Ito ay isang uri ng psychological trick para ma-divert yung attention nila mula sa'yo papunta sa kanilang sarili. Sa madaling salita, nagiging self-conscious sila at natitigil yung hindi magandang behavior nila towards sa'yo. Astig, no? Parang magic lang na nawawala yung pang-aasar nila bigla. Trick number 2, simple lang ito pero powerful. Kapag napapatawa mo ang mga tao, mas nagiging kaakit-akit ka sa kanila. Hindi lang dahil sa physical na itsura, kundi dahil naipapakita mo na may sense of humor ka at masarap kang kasama. Ang pagtawa kasi, nagdudulot ng good vibes at happiness. Kaya kapag ikaw ang source ng joy na yon, tataas talaga ang tingin nila sa'yo. Plus, ang pag-smile at tawa ay nakakahawa, so kapag masaya ka, masaya rin sila. Kaya ayon, instant boost sa charm mo, yun ng 88%. Parang instant level up sa RPG game. Trick number 3, ang tip dito ay kapag may bago kang nakilala, gawin mong goal na mapansin mo yung kulay ng kanilang mata. Bakit? Kasi kapag sinubukan mong tignan yung kulay ng mata nila, natural na magkakaroon kayo ng mas matagal na eye contact. At alam mo ba, ang eye contact ay may malakas na impact sa pakikipag-communicate. It makes you seem more sincere, confident, and memorable. So, hindi lang basta-basta titingin ka sa mata nila ha, kundi talagang pansinin mo yung kulay. It's like a mini challenge for you. Plus, it helps you to be less nervous kasi may specific task ka na focusan. At ang cool pa, tataas ng 67% ang chance na maalala ka nila. Parang nag-level up ka na naman sa social skills mo? Trick number 4 naman. Kapag may kailangan kang favor sa isang tao, magandang simulan mo ito sa pamamagitan ng pagsabi ng, "Kailangan ko ng tulong mo." Bakit effective to? Kasi kapag sinabi mo yan, napaparamdam mo sa kanila na importante sila at may kakayahan silang makatulong. Natural sa atin na gustuhin na maging helpful, so kapag may nagpakita ng need sa atin, parang automatic na gusto natin silang tulungan. Plus, pag sinabi mo yan, mas nagiging willing sila na tulungan ka ulit in the future kasi nakakaramdam sila ng fulfillment na nakatulong sila. So it's like hitting two birds with one stone. Nakakuha ka ng tulong at napalapit pa lalo ang loob nila sa'yo. Win-win, di ba?
Ito na ang last sa part 1 na ito. Ito ang trick number 5. Ang gist ay ganito. Kapag ikaw mismo ang nagpakita ng sobrang saya at excitement kapag nakikita mo ang ibang tao, malaki ang chance na ganun din ang ibalik nila sa'yo. Parang mirror effect ba? Kung positive at energetic ka, yung energy na yun nakakahawa, at yung mga tao sa paligid mo madadala mo rin sa good mood mo. So, kung gusto mong maging maganda ang interaction mo with others, maging genuinely happy ka sa pag-welcome sa kanila. It's like spreading good vibes around, at yung mga tao magiging mas responsive at warm din sa'yo. It's a simple yet effective way to create a positive atmosphere and make connections stronger. At dito nagtatapos ang unang bahagi ng ating paglalakbay sa dark psychology. Sana'y may natutunan at na-enjoy nyo ang ating diskusyon. Huwag kalimutang i-like ang video kung nagustuhan nyo, at mag-subscribe na rin para sa mga susunod na kabanata ng ating serye. Salamat sa panonood, mga kaibigan.